Grabe kayo, uy, busy kay na siya. Nakasangin, oh. Ay, hangin. Ay, hangin. May mga bata dyan, oh, nag-swimming pool. Di lang natin ipakita. Dito lang ta mag-video sa itaas. Kay bawal ang bata i-video. Okay? Yan lang sa langit ang i-video. <laughs> Yan sa taas lang, oh. Tingnan. Eh, sa baba na yung swimming pool na yung mga bata. Narinig nyo? Yan, di ba?
Tingnan mo, te, maganda
Upo-upo muna. Mamaya ito, busy.
Ganda naman ang kuha-kuha, tingnan mo.
Sa pisto yan, madilim. <laughs> Luya ng nongaw.
Naantok.
<laughs> Hi, hi, hi. Ay, nandito kami sa isterahaa. Isterahaa time. Ah, di ba?
Pero hindi kami naligo.
<laughs>
Takot kami sa tubig. Takot kami sa tubig. Yung tubig nila napakaliit. Baka pagka lumangoy ako doon, umapaw lahat yan. <laughs> Ubos.
Yan o, may swimming pool doon.
Hindi, Ate Bobby, pupunta yun dito.
Bawal mag-video doon. Ah, ang ganda ko dito, Joe. Oh, Jeremy, oh.
Basig mahapag mo, ano mo, ate?
Ah, tingnan mo.
Pag mato mo sa swimming pool, basig mahapwa lahat ng tubig. Ang hurot. Na, di na siya nakaligo.
Dito magkain mamaya. Iwan ko baka di ay. Dito magkainan mamaya. Ano kayang pagkain nila sa labas? Or, ha? Ha?
Yung natara doon.
Yan o, di daw sumaligo kay baka
Baka umapaw yung tubig. Tapos mahubas. Hoy, mga bata dyan, pumasok na sa loob ng bahay at baka kayo mahulay. May ngayon may ano, may curfew.
<laughs> May sabihin mo, ay, mag-ingat ka dyan manligo ng swimming pool.
Ayun mga nagsuswimming dyan. Baka mamaya ay mahubas yung tubig.
<laughs> Mayroon dyan isang dupa.
<laughs> Wag, baka mamaya.
Yabog, ayan. Yan, si Jeremy nagtinda ng ice cream.
Wala talagang laman.
Magkano yan, Jeremy? Piso.
Wala mang laman to.
Sa loob yata. Hindi pa nilagyan yata.
Ano siya ano? Kung apa lang yung kainin mo,
Ice cream.
Kung apa lang. Oy.
Yan, burgeran.
Pareha kayo may trabaho. Nagbigay ka lahat ng ano.
Prepare na sila sa pamburger. Yan, may Christmas light na. <laughs> Ayan. <laughs> Christmas light. Ready to for burger. Yan, dito kami sa isterahaa. Tingnan mo, may bata ang siguro. Yan, oh. Saan galing yan?
Hindi ko alam. Yan na sila, oh.
No, na ano? Ang gani, kanina pa yan.
Baka may tao sa kabila. Baka yan, kwarto yan.
Akala ko dito sa mga bata.
Hindi.
Hi! Ada Pilipina. Ah, nagkita-kita dito sa isterahaa. Eh, saan na yung isa? Hindi ka mag-hi ka. Ay, ano pangalan mo?
Nakuha na yung laki ng mukha ko.
<laughs> May pareho lang tayo tingnan mo. <laughs> Ano pangalan mo?
Aliyah.
Alia? Isa, iyo, ito.
Aida.
Alia, Aida, mashallah, puro Aya. Ako, Mary. Sa YouTube to, ha? Manood mo sa YouTube, ha? Sa YouTube. Mag-hi ka, saan ka sa atin? Ha? Oo. Mag-hi ka, saan ka sa atin? Saan ka sa atin? Ha? Zamboanga, pareho kayo?
Oo. Ay, bismillah.
Uy, hindi.
Ayan tuloy.
Hala, kasala, kasala ako. Mag-ano, prepare sila pang burger. Hala, nag-brown out. Saan yan? Dito yan.
Hindi kaya siguro ng kuryente. Na ano lang yan?
Uy, makuryente tayo dyan. Ay, mag-hi ka. Mag-hi ka sa inyong lugar.
Hello, mga kababayan.
Shout out.
Eh, mag-shout out ka.
Shout out sa mga boyfriend ko dyan.
<laughs> Boyfriend daw. Mayroon?
Ang dami. Sa dami nila, halos.
Taga Zamboanga sila, oh. Ibig sabihin, Muslim kayo.
Yes.
Muslim kayo. Ah. Yan, busy sila kay mag-prepare ng pang-burger. Ito, oh, kisa mag-mine kayo, <laughs> kisa may gusto nyo. Wala pa itong boyfriend.
Mag-mine dyan, sige lang. Libre deliver.
Kaiihi mo ba?
Huwag lang utang. Deliver libre.
Wala akong gamit, ah.
Wala pa daw siyang boyfriend. Tanggalin mo yung tarha mo. Tanggalin mo yung tarha mo.
Ayoko, nahiya ako.
Ay, bakit mahiya ka?
Pero joke lang. Eh, wag, isa na rin.
Yan, oh, prepare na sila pang burger. Order.
Hoy, may ano ka ba? Takip ka. Baka mamaya malagyan yung ano natin ng buhok.
Pinaalis ko muna sila. Kumakain sila, di naka-video. Yan, prepare po burger. Your dinner, burger. Alin iji? Yala, bilis mo pikaludi.
ناموا بدري.
Na sabaha da swimming pool.
Hindi.
<laughs>
Pahiram ng gunting mo. Okay na ba? May kutsilyo.
Because I'm so busy.
I know.
Yan, busy na sila. Kay 10 o'clock na. Gutom na. Yan, mga Pilipina yan ha. Pilipina. From Zamboanga. Huwag mo silang disturbuhin. Seryoso na na sila. <laughs>
Huwag ka muna mag-chismis.
Huwag kayo magchismis-chismis ha. Huwag ka magtanong-tanong. Kay busy na sila. Kay naghintay na ang mga...
Kanina patawa-tawa lang, ngayon.
<laughs> Kanina tawa-tawa. Ngayon.
Ngayon halos hindi na makatawa. Where's the french fries? Hayop na yan.
<laughs> Malito pa sa mga kausap. Pastilan.
Oo. Ay.
Lagi, nakatapon-tapon na. Sa mamamadali. Okay na sila, okay, naglaro-laro.
Nora, Nora. Saan?
Isa lang nakaano dito?
Ano?
Saan natin isasaksak ito?
Kaya nga hindi na muna, hayaan mo muna. Tapusin mo muna yung lahat, malutuin mo lahat.
Okay.
Ay, puta, saglit lang ito ba?
Okay lang. Unahin mo lang yan. Hindi naman ano yan na patatas.
20 lang ito. Ha? 20 lang. Nakita mo yung ano, te?
Yung? Oo, nasa plastic.
Ate, dito ba gamitin mo? Oh, kasi malaki.
Oh, sige na ba? Sige na, i-change mo na. Okay, I know.
Ah, Sir Khaled o Sir Fahad Afghana, hadala hamburger.